Ayan guys. Dito tayo sa ano. Ayan. Gabi na. Ayan, yung surf. Ayan, so uh, gabi na dito. So dahil mayroon akong ano, gap. Ayan. So bili akong kape. Bili akong kape guys. Tsaka naglalakad-lakad din ako dito sa Wollongong and ayan, near the beach. Ayan. Sa Wollongong Waterfront. Ayan. Ayan yung surf club. Maalon guys. Ay, sarado. Bibili sana ako dito ng kape. Ayan o. Sarado. Gusto ko sana magkape kasi malamig. Hmm. Kasi yung kliyente ko kanina, dyan lang siya nakatira sa unahan. Kaya dito na ako nag-ano. Ayan. Maalon. Maalon, everyone. Ay, sarado pala ito dito pag gabi. Ayan, oh. So, dito ako nag-ano minsan. Nag, uh, nag-be-breakfast minsan. Pag maaga ako nag-umpisa sa work. Diyan ako nagbe-breakfast. Ayan yung Novotel. Novotel Wollongong. <coughs> So, close up ko lang. Ayan. Ayan yung Wollongong Lighthouse. Ayan. Yung sa lighthouse. Ito dito sa other side kasi dito guys. Sa other side. Na ano, ayan. So, syempre, nakapaglakad-lakad na rin ang person. So, mamaya-maya, babalik na ako. Bilisan akong kape. Kaso, sarado. Kaya ang gawin natin, maglakad tayo dun sa kabila. Hanggang dun sa kabila guys. Kasi may coffee shop din dun sa taas. Aakyat tayo dun sa kabila. So, ano tayo ng coffee shop nila. Pero bago yan, maggamit muna tayong kubita. So, itong building na to guys. Ito public toilets to. Public toilets to dito. Pag during summer, during summer guys, meron yung shower kasi punong-puno ito dito. Itong beach na yan, ayan may ano, see, may, may lifeguard. Yan yung ano ng lifeguard. So during summer, punong-puno ito dito. Kahit saan ka dito magpunta, mga beach dito punong-puno. Yan, ito yung public ano, public shower tsaka toilet. So libre dito guys, hindi mo kailangan magbayad. Walang bayad dito yung mga ano. Walang bayad dito yung mga yung mga beach kung saan ka magpunta, walang bayad. Libre, mag one to sawa ka sa ano. May libre shower, libre bathroom. Ayan. So men at saka women. Ano, ta ay bukas ata itong restaurant dito. Ayan. May ilang oras na ba ako? three minutes. May three minutes na ako. So pang ano na rin natin.
Ayan. So, everyone, thanks everyone who keep watching my videos. Thank you. At sa support, thank you guys. Ito ang, ano dito? Hindi ko dito nakapasok ah. Ano to dito? Pavilion. Hmm, well, see, tingnan natin guys. Kasi hindi ako nakapasok. Oh, may lift. Ayan, may elevator. Ayan, may mga sign. Ayan, another toilets. Another ano. Diba? Mag-isikibik tayo dito guys kung anong mayroon. Ayan, may restaurant. So, pag tuwing summer guys, busy-busy to dito. Pag, kahit, kahit winter, kahit ngayon pag umaga, pag pumunta ka dito ng umaga, busy-busy to dito. Ayan, maraming ano, marami pa ring tao dito pag umaga. Wala, ang sarap ng ano, ang sarap ng dagat. Parang wala nang ano. Bukas tayo yung coffee. Ay, bukas yung coffee shop. Sandali guys, bukas yung coffee shop. Di ba ang ganda ng ano? Ayan. So, ito lang yung maganda dito kasi lahat ng ano, para sa public talaga. So, libre ka magpunta kung saan saan. So, they're open for public talaga. So, doon sa kabila, gawin kong five minutes. Doon naman sa kabila, the other side, yun yung light, ano, yung tawag nito, lighthouse. Ayan, masarap din maglakad doon guys. Kaya lang balik tayo dito kasi gusto ko magkape. Kaya ako nagpunta dito para para bumili ng kape. So, balik tayo. Dito na ako sa likuran. So, ito yung backside. Kaya lang, guys, gamit muna tayong kubita. Eh kasi, tinatawag tayo ng ano, kalikasan. <laughs> Dito lang, dito ko lang tapusin akong video guys. Salamat sa panonood ng aking mga video. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless you po.